Good morning! It's Popoys MotovlogTV at Joyride natin ngayong Sunday morning. At napakaswerte natin kasi dito banda sa kabilang street may nag-book sa atin going to Mandaluyong sa Consul Street. 300 pesos to kapopoy, kaya napaka-bless sa atin tong booking na to. At samahan niyo ako for today's video. Pick upin muna natin si Pasahero. Let's go! Dito na si Sir. Sir Jello po. Magsusuot ka pa ng shower cap? Sige. Kunin ko lang po yung ano. Unang booking natin si Sir. <laughs> Going to Mandaluyong, no? Wait lang sir, i-start trip ko lang. Biyahe natin 21 kilometers. Okay. Sige sir. 41 minutes. Okay, biyahe muna kami. Okay, long ride agad to kapopoy. 41 minutes. Okay, let's go. Okay, sa Balay Bilog na kami. Quezon City Circle, Opia. Okay, so traffic konti, pero syempre Sunday wala gaano, hindi heavy traffic. Okay. So 24 minutes nandun na tayo sa Mandaluyong mamaya. Andaan natin ito, East Avenue, tapos Papa EDSA naman tayo. Alright, so 10:09 AM nandun na tayo. Time of ano, arrival natin for today's video. Alrighty. 300. Ay, 300 na lang. Ayan. Sir, pa-thank you ko sa inyo. Okay. Salamat po sir, ah. Ayan. So meron pa akong balance sa kanya. Maraming salamat kasi nagtiwala siya. May balance pa ako kay sir na 400 yon. So send ko na lang sa GCash yun sir. Maraming salamat po. And okay. Complete booking na natin to. Okay. Ayaw ah. Nandito na ako sa Mandaluyong, complete booking. Okay. So, oop, tumba. Okay, na-complete ko na yung booking mga kapopoy. Yan. Maraming salamat kay sir. And waiting tayo sa ating second booking mga kapopoy. Okay, so second booking natin dito na sa Mandaluyong. Kaka-pick up ko lang going to Philippine Christian University for 109 pesos. Sir Dominic po, good morning po. Sir, magsha-shower cap ka pa? Shower cap? Sige, sige. May daan na pala dito sir, no? O dito. O dito na sir. Sige. Saan mas ano sir? Dito na lang. Kaliwa na lang dyan sir. Sige. Alright. Ay, pasok pa lang kayo sir sa trabaho. Okay, sige. Ay, shout out kay sir yan, mag-e-enroll. Shout out po sa vlog ko yan. Sige, ano niya na lang po. Biyahe muna tayo. Biyahe muna tayo sir. Let's go. Woo, sarap. Okay, so Shaw Boulevard kami, 20 minutes. Ang biyahe namin, 9 kilometers. At sa vlog ko sir. <laughs> Yan. Okay. So, maraming salamat kay sir. Siya ang ating second booking dahil mag-enroll. Okay.
Woohoo! Si Kuya. Walking si Kuya, oh. Eh. Okay, ingat lang. Medyo maalubak. Padro Jacinto Zamora, yan. 10 minutes na doon na tayo. Okay, nandito na tayo. Okay. Ah, dito ka sir, Philippine. Ano nga na sir, college? Ay, masteral, ayos sir. Ano sir, 100 ano lang po? 109. Ay sir, laki to sir. Oh, salamat po sa tip. Good. Tapos sir, bibigyan kita na ano, sticker. Pasasalamat ko po sa inyo. Good luck po sir sa ano, masteral nyo. Apo, yun. Binigyan pa tayo ng tip ni sir. <laughs> Okay, so 100 lang yun pero binigyan pa tayo ng 150. So maraming salamat po kay sir. Yan, good luck po sa pag-enroll nyo. At yun, waiting tayo sa ating third booking mga kapopoy. So, arrive pick up na natin to mga kapopoy. So, meron tayong third booking dito lang sa Metro Manila, Agoncillo Street. Dito sa Paco, Manila, going to Makati for 110 pesos. So puntahan na natin muna si pasahero. Yun, so maraming salamat po. Napasukan tayo ng ating third booking. So 2 minutes lang, nandun na tayo sa pick up location. Kaya punta muna tayo kay sir. Let's go! Wait lang po ah. Sir Kiyo po. Ah. Booking natin yan. Puti ni sir. Oh. <laughs> Mestizo. <laughs> Yan. Okay. Start trip natin. Going to ano sir, no? Greenbelt. Mukhang may shopping kayo sir. Okay na po. Yan, sir. Okay ka na po? Okay, 16 minutes and 5.9 kilometers. Okay. So, biyahe muna tayo, Apapay. Okay. <laughs> Alrighty. Yan. Okay.
Sir, ano pangalan ng channel niyo, sir?
Popoy's Motovlog TV. Popoy's Motovlog TV. TV. President Sergio Osmeña na kami mga kapopoy. Yo, 12 minutes nandun na tayo sa drop-off location and 4.3 kilometers yun. Maraming salamat din kay sir dahil po nag-book siya sa Joyride at napunta sa yung booking sa atin. Okay, so okay. 110 lang po. Okay, so nandito na tayo sa Greenbelt. Okay. Bigyan natin si Kuya ng sticker. Syempre, pasasalamat natin yan. Dahil na-book natin siya. <laughs> Yan, tanggalin natin kaya. Okay. Okay. Ay, 100, ano lang po. 10. Ito sir yung page ko ba, pwede nyo po i-follow sa Facebook tsaka sa YouTube. Okay.
Apo, maraming salamat po. Ayan. Ay, ingat din po. Maraming salamat kay sir at maraming salamat kay Joyride. Okay. So third booking complete. Waiting na tayo sa ating fourth booking. So it's 11 AM mga kapopoy. Okay. Yun, so meron tayo dito Landmark Supermarket Makati going to Mandaluyong for 100 pesos. So nagbigay ng tip si sir. Okay. Yan. Magsusuot pa kayo ng shower cap, sir. Okay. Umikot ako. <laughs> Okay, yan. Sir Rocky. Ito po. Tatayo ko lang sir yung motor sir. Ah. Wait lang po. Okay. Aha. Start trip natin. Okay na po. Dito.
Pagkaraan ng 1.1 kilometro, dumiretso lang sa Makati Avenue.
Yan. Ha. Yan. So 8 minutes lang ang biyahe natin, 2.7 kilometers mga kapopoy. Okay. So dito kami sa may bandang Makati City. Okay. Woohoo. Sarap, walang traffic. Okay. Oh, ho, ho, ho. Ah. Wait. Alanganin lang yung nababaan ko kay kuya. Sige po, thank you po. Kuya, bibigyan kita sticker bago ako umalis.
Ganun rin yung isa, mali rin ang
Namali rin. Ah. Salamat po. Opo, sige po. Bounce na ako, sir. Ha? Salamat po. Namali ako eh. <laughs> Okay. So, alis na tayo dito. <laughs> Nakakahilo talaga dito sa Makati. Pero maraming salamat kay sir. Ayun. Okay, so complete booking na natin. Maraming salamat kay sir. <laughs>
100 metro.
Pero safe naman yun na ano, na yun nababaan natin sa kanya.
Makati, Mandaluyong West.
Okay. So maraming salamat po. Ayan. Yan, uulan na yata ano. Okay. So banat pa tayo ng dalawa kung kaya. So maraming salamat po kay sir at waiting tayo sa ating next booking. Okay, it's Joyride sa linggo ng araw na to. Alrighty. So tanghalian na, let's go. Okay, so meron tayo San Miguel Mandaluyong going to Prisma Residences for 96 pesos. Okay, so pinasukan agad tayo. Okay, so 8 minutes. Punta muna tayo sa pick up location. Sayang kasi kaya kinuha natin.
Kanan sa ML Quezon.
Alrighty. Let's go. Hi po. Apo. Romedy po. Ay, sige po. Ay, kukunin ko lang yung helmet, ma'am. Wait lang po. May nababasag po dito, ma'am. Ah, sige.
Dito kasi tinitignan ko kanina. <laughs> Ah, sige po. Wait lang po. Vlog ako, ma'am. Okay lang po ba masama kayo sa vlog ko? Yan. Wait.
Headset ako, kuya, baka kakausapin.
Ah, wait lang, ma'am. Itatayo ko lang po.
San Rafael.
Okay ka na po, ma'am?
Okay na po.
Ah, pa, ma'am. Sige. Biyahe muna tayo. 17 minutes. Okay. Dito ka na lang po dadaan. Ah, dito na. Ganda dito. Saan? Diretso pa, ma'am? Ganda dito. <laughs> Saan po, ma'am? Dito? Ah, doon. Ah, sige. Kaya po, ma'am? Ay, ma'am.
Wait lang, kuya.
Ah, sige po.
Wait lang.
Ay, sige.
Ah, okay.
Sige, ma'am, hinaharangan ko kasi baka humangin. Ah, yan. Okay lang po. Apo. Okay lang po masama kayo sa vlog, ma'am. Nagpa-vlog kasi ako, ma'am, eh. Ha?
Anong vlog yan?
Eto, ma'am, pasalamat ko rin sa inyo, ma'am, kasi nabook ko kayo ngayong araw. Ay.
How much?
Ano lang po, ma'am, 96 lang po. Eto po. Pa-thank you po. Salamat po. Have a nice day po, ma'am. Yung pa-exit, ma'am, dun din po. Bye-bye po. Yan. <laughs> Yan, thank you ay ma'am. Parang nilamig ako. <laughs> Hindi, lamig ng panahon. Complete booking na natin. Ay, sige po. Sorry po. Okay, so mga big times yung mga nandito. <laughs> Alright, so tignan natin kung makakuha pa tayo ng isang booking. Maraming salamat po kay ma'am dahil po nabook natin siya for today's video. Okay. Yun, napaka-solid. So, alas 12 na. Ayan, tignan natin kung pasukan to tayo na ano, isang booking. Okay, so maraming salamat po kay ma'am. Alright. So, napakalamig dito, men. Oop. Nahulog, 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 nahulog. Hinangin yung ano ko, footrest ko. <laughs> Lakas ng hangin. Tama ba? Ah, baliktad. 281. Okay. Tignan natin kung saan banda to. May pumasok eh.
Mag-U-turn.
Ay, kunin ko na to. Going to Quezon City. Sakto, pauwi na. <laughs> Okay. Saputan muna tayo. Pasig to QC for 281 pesos. Okay. So, punta muna tayo. Let's go.